Oh, hello. Nandito po tayo. Wala tayo ng premiere. Kasi malapit na mag-expire yung aking premiere. Tayan ko lang yung minutes. Para gawa na rin tayo ng video. Hello, hello. Stay. Oh, thank you po. Wait lang. Para sa premiere lang po ito. Ay, Ma'am Mary. Nagawa lang po ako ng premiere, ma'am. Salamat po. Good morning po, ma'am. Yes po, ma'am. Salamat po. Nagawa lang po ako ng premiere. Mga kwan lang ito, five minutes. Salamat po sa tusok. Kapo, ma'am. <coughs> Eh, patapos na yung premiere ko ngayon, ma'am. Kaya gagawa ko ng bago. Ah, twelve o'clock, magkukuha na yung premiere ko po. Tapos, ito, ah, gagawin ko ngayon. Bali para sa December na po yung premiere.
Nantay ko lang po yung kan, ah, five minutes para i-kuan ko na yung highlight po. <coughs> Thank you. Salamat po sa mga dumalaw sa live. Have a nice days, Hero. Hero from Japan or from, from Korea? Masalamat po, ma'am. Ito, malapit na. Antay ko lang yung five minutes para makakuha na. Eh, ah.